Let's go! Hello! Hello, guys! Hello, guys! Welcome to our vlog! <laughs> In today's episode... <laughs> Asan tayo we are going to a birthday party. <laughs> Mag short. In short, we're going to eat sabi ni Tita Malong, 5.45 din sila alis. Okay. They're just ahead by 10 minutes. And it's very near. Pwede nga lang lumipad. Nandun <laughs> na tayo eh. Yeah. Di ba walking distance? Sa kanila, pwede. magdi dfc po pa tayo. It depends. Pag maaga tayo. It depends upon the situation. Depende kung gano'n tayo kabusog. <laughs> o oh, sige na nga, kahit ano. Basta hindi naman ako ano, kagaya kagabi nang nag-buffet na naman. Dyan. <laughs> A few moments later. So, hinahanap na po namin yung chowking. Pwede ba dito? Pwede dito pa? Barang maliit pa pa. Doon ka na nang, before na ito. Kasya ka ba? Kasya. Pa. Ah, okay. Iyo lang po. Kasya yun po. Wala ba sila? So yan yung dalawang um, Junakis At asan na yung ama? Baka inano na niya Turn left Ano sabi ko yung support niya? Oo, oh, kay ano, Jeffrey Tamayo kami. Diyan na sila. Ah? Parang andulas. Parang andulas. Walaupun pa sila. datang. Hmmmm Saya ingin membuat gambar untuk anda. Selamat Hari Hari Saya akan di sini. sa sini? Di sana di duduk. Saya tidak mahu. Saya tidak mahu. Saya tidak mahu. Saya tidak mahu. Saya tidak Saya Tama ba yung aim ko? Or ganyan? Okay. Apat na lang na dalawa. <laughs> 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 Di na <may laughs> dito kasi. Eh? Ay, yung mo yung ano. Dito ka tayo sa harap ng balans. Okay, <laughs> <laughs> Para ikaw na yung may birthday. Birthday ko naman! <laughs> Yan, dalawa magkapatid. Wala si Bunso. Uh, Ito na, na birthday celebrate na lihim. <laughs> Nakiki-ano? Nakiki- ano, Nakiki-ano? <laughs> pang... <laughs> nakiki... <laughs> <two> <laughs> May... <laughs> Ayun na si Papa. <laughs> Madulas nga eh. Lag... Kasi bago. Para si Shiloh pa yung parang ano. Parang ito, parang ito ba bago? parang yan bago. Ikaw na mag-picture na. Wala pa yung celebrant. <laughs>

<laughs> <it's so> <laughs> Nagku-complain na sila. Chilo, madulas malo madulas. Jelambayde celebrate o lo. Hindi. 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 Para hindi lang nakita. Una kayo doon. <laughs> Ay, paki ano muna daw, upo. Oh. <laughs> <laughs> Amig pang Birthday Celebrant. Hi, say hi. Happy birthday. Shailo, happy birthday to you. Oy, natulog ba yan? Natulog. Hey, hey, hey. Yes. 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 Hi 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 it's a girl. Parang hindi pa rin siya wala ng birthday. Happy ka ba? Happy you. Bakit kaya? Ano kayo nangyayari? Sabi niya seguro. Oh, oh. <laughs> <laughs> Wow, say oh. happy birthday, oh. anna. So Masaya. Oh. Ano ang damit niya? Ano ang damit niya? Kylie, happy birthday. <laughs> Uy. Uy, <laughs> smile na anak ah. <laughs> Where's Ninang? Where's Ninang? Where's Ninong? Oh, yan ang party celebrant. Yee! <laughs> Do you Happy birthday, to you. Huh? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kylo, say hi. Hi. Oh. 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 Tinitingnan ka niya. Ay. Kunin mo siguro doon. Ay! Wait lang guys ha! Wait lang po ha! Ah. Ha? Ayan ah? o. Ay! Ayun, oh. Bigay mo na daw anak to. Huh? Open muna, mo na Ibigay mo doon kay mo. Dahan lang. Hello! Hello! <laughs> bukas na. Ibigay mo kay tita mo. May karaoke pa dito. Ah, thank you, tita. Binulgar ha, binulgar. Binulgar ha. Bigyan mo na to. Check it, bayan dito. Kunyari ka, kunyari ka may birthday. Iayos mo na lang anak, tahimik pa si Shailo. Shaila, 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 smile! Smile, Shaila, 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 Smile! Smile! Ninong daw, Shaila, Shaila, Hoy, oh, ninong, ninong. Ninong, ninong, ninong. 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 Ay, ay. Ah, yeah. Oh, Ah, lang. Tayo Tayo, tayo, tayo. Yan. Oh. Dalawa kayo, ano? Dalawa kayo, sabihan mo. Shiloh! Sige na, picture mo sila na ading Ayan, yan, yan. Ah, uh, sige na, dali na. Yeehey! Okay. Yeehey! Okay. Shaila! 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 Mm -hmm. sayo, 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 Hi! sayo, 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 Andres muna, Andres muna, Andres. Punta <tipos> ka ka Andres, ah. <tipos> Smile. Dapat ka <Okay>. munang umalis. <tipos>

One hundred, smile. smile Smil. na, no, lang smile. lang, Knowing talaga ang <laughs> <laughs> okay. okay. Thank you. Last, last. Family picture, family picture. Smile, Shiloh. Smile! Nino. Asa <laughs> ah, si Nino? Ano ba yan, Nino? <laughs> Ayan na yung my birthday celebra. Mami. Yes! mommy. Mama, Opo, opo. Let's go with the balloon. Let's go to the balloon. Shailo. Oh, Shailo. Shailo. Terima kasih atas Bye bye. <laughs> hey. Oh, i so oh, nya. Yeah.